Okay, good day guys, no? So meron na ako i-share sa inyo guys na board, no? So ang board na to guys ay ito po ay board ng Panasonic na Eco Aquabet, no? So ayan. So ang problema nito guys, nung na-check kasi namin to, pumutok yung fuse niya, no? So pumutok yung fuse kasi nga nginatngat ng daga, no? So nung nginatngat ng daga, nagkaroon ng shortage kaya pumutok yung fuse. Kaso ang problema, nung sinaksak na namin guys yung pinaka washing, yung board, umandar naman siya, kaso ang problema niya ay pag on pa lang, ikot na kagad yung motor, no? So kapag ganun guys, na pag on pa lang, ikot na kagad yung motor, ay ito kagad yung i-check nyo guys, ito. Yan, ito dalawang triac na yan. Ayan, so yan kasi ay triac ng motor yan. Sa reverse forward po ito, no? So ito po i-check nyo kung shortage na ba, no? So ngayon, iyan po ang gagawin natin. I-check natin to. Tingnan natin kung buo pa ba yung triac nito, no? Titingnan natin. So ang gagawin natin yan, hiwaan natin, no? Para ma-check natin to, hihiwaan natin dito, no? Yan. So hihiwain ko muna guys, ha. So yan na guys, no? So nahiwa na natin. So lukatin natin to, no? Para ma-check natin to guys. Tingnan natin. Yan. So ito naman guys, usually pagka may board naman kaming dala, usually hindi na namin siya, ano, hindi na namin i-repair, talagang diretso na natin palitan, no? Pero pakita ko lang sa inyo guys, baka kasi may mga customer tayo minsan na gusto nila ipa-repair.
Pakisandali lang kahit mga 5 minutes.
Guys, ito na yung dalawa, no? Yung dalawang triac, no? So ito yung tatlo yung nakabaon dito na pa, yan, oh. Yan, tatlo. So ang gagawin nyo guys, ilagay nyo sa continuity yung tester nyo, no? Continuity test. Tapos sukatin nyo siya, no? Mula dito, ito yung dalawa kasi magkabila, ay ito, magkatapat. Ayan, ito yung magkatapat, ayan. So 70 ohms. Lipat natin siya dito sa gitna. Ayan, oh. So wala. So lipat natin ito sa gitna, ito isa. Wala din. So ibig sabihin, good yung triac na to. Lipat tayo dito. Ito, sa gitna. Yung dalawa magkatabi. Ayan, oh. Buzzer. Shortage. Lipat natin siya sa gitna. Ayan.
Shortage, no? Ayan. Yan, no? Kaya saan natin ilipat, nagkakaroon siya ng buzzer. So, ito po yung dahilan kung bakit pag on nyo pa lang, iikot na kagad yung motor, no? So, lahat ng washing machine mayroong triac, no? Sa motor, no? Lahat ng non-inverter mayroong triac na motor yan. Yan. Mayroong triac sa mga bawat motor nila. So, ito, no? So, ibig sabihin guys, ito ay sira nung isa na to, no? Nagkakaroon na siya ng shortage, no? So, sa continuity pa lang guys, makikita nyo na siya. Yan, no? Bawat paa nagkakaroon na siya ng buzzer. So, ibig sabihin, siya yung dahilan kung bakit pag on pa lang, ikot na kagad yung motor, no? So, wala pang switching na nangyari, wala ka pang program na ginawa, umiikot na yung motor. So, ang gagawin nyo, dahil medyo mahirap din naman makahanap ng triac nito, kung mayroon kayong mga sira, no? Tulad nito, may sira kayong mga board, pwede nyo kunin yung luma, no? So, ilipat nyo doon, no? So, yun. So, yun ang gagawin natin. Kaya minsan guys, yung mga lumang board, huwag nyong itapon. Kasi pwede nyo magamit yan, no? Pagka once na may nasira, pwede kayong makapagkahoy ng parts, no? Kasi nga, kung bibili ka, medyo mahirap naman makahanap talaga ng triac nito, no? Kasi iba rin yung design ng triac nito, no? Iba-iba. Pero meron naman yung nabibili. Ayan. So, no? So, okay, no? Sana makatulong yung video natin ito. Thank you.